Na talaga namang pinupuntahan ng mga maraming tao. Ayan, si Diwata kasi lumaki talaga ako from Samar. Pero siyempre kami mga probinsyano, dahil mahirap lang naman kasi talaga yung buhay namin sa probinsya kasi ang source of income namin doon is magsasaka kami, nagtatanim ng palay, nag-aani, nag-aabaka. So nag-decide din talaga ako, siguro mga bata pa ako noon, yung mga 16 years old, para pumunta din sa Manila kasi nangangarap din akong pumuti at gumanda kasi feeling ko dati talaga, yung mga galing ng Manila, pag galing sa amin sa probinsya, pupunta ng Manila, na madali ang trabaho dito at saka madali magkapera. Hanggang sa sinama ako ng kapatid ko, bali apat kami nagpunta dito ng sabay-sabay. Ang source of income talaga namin doon, di ba, palay, magtanim ng palay, magkupras, mag-abaka. Imagine mo, ang taas-taas ng niyog. Akyatin ko yan para makakuha lang ako ng mga 10 piraso, 5 piraso, depende doon sa bunga kung ilan. Tapos kukuprasin namin yan, babalatan pa yan, tapos lalagyan pa ng apoy yan para maano. Eh di ba kababae kong tao, tapos akyat ako ng mga bundok-bundok, eh panglalaki yun. Kaya sabi ko talaga, mas pinili ko talaga na mag-stay ng Manila at maraming opportunity, mabilis ang pera. Depende lang din yan sa diskarte mo, lalong-lalo na nung natutunan ko ng paano mabuhay sa Manila na mag-isa. Ako po ay under ng elementary graduate lang. Grade 2 lang po ang natapos ko. Lahat kami magkakapatid, walang nakatapos. Grade 6, grade 4, grade 5. Ako naman grade 2. So ganun lang kami. Apat lang kasi kami. Ako yung pinakabunso. Ang una kong pinasukan ng trabaho dati ay nagtitinda kami ng prutas. Tapos, siyempre, parang may mga kompetensya din kasi magpuprutas. Saka parang hindi rin naging maganda yung naging ano namin doon samahan. Kasi dati, galing pa ako ng probinsya. Bawal pala yung nandun na sa kabila. Kasi pare-parehas kami ng tinda eh. Yung tatawagin mo, parang nagalit sa akin yung mga katabi kasi yung mga customer nila tatawag ko nakukuha namin. So parang nagkaroon sa ako ng mga treat-treat doon na ginawa mo to ganyan, natakot ako, so umalis ako. So pumunta ako sa pinsan ko. Tapos yung pinsan ko naman ulit, pinasok ako ng trabaho naman boy sa isang bahay na malaki. So nagtagal din ako doon siguro mga 1 year. Tapos umalis na naman kami. Nag-construction din ako ng how many years? 5 years yata. Kasi meron akong friend na sabi niya, bakit hindi mo subukan magtrabaho ng construction? Kaya mo naman yan kasi alam ko malakas ka naman. So nag-try ako for 5 years. Kaya lang, nag-pandemic before, di ba? Nag-pandemic before. Lahat ng trabaho namin, pinatigil dahil nga sa pandemic. Mayroon akong pera na nagnegosyo ngayon ako, nagtinda ako ng hindi pa dati pares eh. Mga sigarilyo, soft drinks, mga kanton, kape-kape. Doon ako nagsimula. Kasi ang trabaho ko dati nasa tulay ako, nangangalakal ako noon eh. Nanguha kami ng mga plastic, yung mga pagkain namin, nanguha kami yung pagpag. Niluluto namin yun, recycle namin. Ganun kahirap. Masaya doon, pero mahirap. Wala namang masama sa ginagawa ko, basura naman itong dinadampot ko eh, di ba? Anong masama dito? Kinukuha ko to para mabuhay ako kasi bawal daw. Naranasan ko yan, ganun yung mga ayaw ko nang balikan ng mga sitwasyon, ng mga pangyayari. Masakit yung para sa akin kasi nagsusurvive ka na nga sa sarili mo, pagbabawalan ka pa, lalaitin ka pa, di ba? Lahat pa ng diskriminasyon nasa sayo. Nang intention mo lang naman is mabuhay ka, mag-survive sa sarili mo. Yung knowledge ko sa pagpapares, kasi wala naman talaga ako alam dyan, nanggaling doon sa friend ko, kaya nagpapasalamat ako doon sa friend ko kung nasaan ka man ngayon. Hanggang ngayon, kinarir ko na siya, naging Diwata Pares na siya. So doon po nag-start yung aking business journey.
Kasi dati nung nasa tulay ako, hindi alam ng mga magulang ko, ng mga kamag-anak ko kung ano na nangyari. Kasi hindi ako nag-update sa kanila eh. Kasi di ba, sabi ko nga, mahirap na yung sitwasyon ko. Mahirap lang din naman sila doon, magmamroblema pa. So sinulo ko. Kaya nabalitaan nila ako nun dahil doon sa balita. Ngayon medyo okay-okay na yung business ko. Na-realize ko talaga na ang pag-asenso ng buhay ng tao talaga, depende na lang yan sa kasipagan mo, depende lang sa diskarte mo, kung paano mo iangat yung sarili mo, lalong-lalo na po kung wala ka namang pinag-aralan. Kaya lang natutunan ko talaga yung maging masipag sa buhay, huwag sumuko sa hamon ng buhay, ituloy mo lang kasi naniniwala talaga ako na ang swerte panapanahon yan. Kung hindi para sa'yo ngayon, huwag kang sumuko. Kasi darating din yung araw na aayon din sa'yo ang panahon.